Audio Jungle.
Morning, good morning mga kabesland. So dito po tayo ngayon sa Tagkawayan, Quezon. Yan. So new property na naman tayo mga kabesland. And dito pong property po natin, uh, ito po ay ito siya ano, yung pwede siyang gawing uh, resort. Yan. Kita po ninyo. Ito ay maulan lang po kasi dito nung nakaraang araw, kaya ganito po yung kulay niya. Itong ilog po na to. Napakalaki po ng ilog na to, hindi po ito yung sapa ano. So paliguan lang po, paliguan po talaga to pag summer. Yan, makita po ninyo. So ngayon po kasi ay ganito lang yung itsura niya. Ano. So bali ito po siya ano, meron na po siya mga tambak na bato dito. Ganito, kasi nga po ito ay paliguan siya. Yan. So six point two hectares po ito mga kabesland. Ang total na sukat po nitong lupa na to. Yan. So kasama po itong ilog. Ano po? Yan, dito sa property. Yan. So ganito po siya. So from Manila po mga kabesland at pupunta po kayo dito sa property, magdadrive lang po kayo ng mga six to seven hours. Yan. So ngayon from town proper naman po, uh, papunta po dito sa property, uh, mga twenty, mga twenty-five to thirty minutes po drive po yan. So ito naman po ay ito po yung kalsada po niya mga kabesland. Oh. Meron po siyang kalsada. Kaso ang kalsada po kasi dito is uh, ongoing po yung paggawa. Ito po yung kalsada niya. Oh. Oh, may semi, ano po ito, rough road po yung daan po dito. So bali may cemented, tapos may rough road, cemented, may rough road. Ganun po yung uh, sitwasyon po ng daan. So siguro po mga almost seventy percent is rough road, thirty percent lang po yung cemented. Sa ngayon po ano, kasi ongoing naman po yung process kasi nung uh, pag-construct po ng daan. So ang kung pupunta po kayo dito at uh, gamit po ay yung mababang sasakyan, ah, hindi po siya uh, makakapasok ano sa ngayon kasi maulan po eh. Ah, medyo yung daan is talagang hindi naman po maputik masyado, pero ganito po kasi yung nangyari nung magparaulan dito ng malakas. Ito po siya, oh, ganito. So may mga yung dinaanan ng tubig, ano po is lumalim yung part. Kaya po, pero yung four by four po pasok naman po dito. Yan. So ito po part na to, kasako pa po ito ng property mga kabesland. Yan. So itong linya na po to.
Marami po kasi ditong uh, sapa. Pero yung kanina na pinakita ko sa inyo, yun po yung pinaka uh, maganda po talagang ilog. Ito po yung property niya. Flatland naman po ito mga kabisland. Ano? So ito po, may mga ganito po siya, may mga tubig. Ito, so pwede rin ito gawing fish pond. Kung halimbawa ano, naisip po ninyo, o pwede rin naman pong swimming pool. Yung ganito. So ito po ay bukal po siya mga kabisland, ano. Ito po siya, oh. Yan. Ito, may tubig po yan. So pwede pong fish pond, pwedeng swimming pool, kasi pwede nyo i-develop yung resort nito eh. Kasi yung punta po dyan, no, sa likod na yan, yan dyan po yung ilog. Yan. So nyugan din po yung loob nito mga kabisland, ano. Nyugan din po siya. Kaya maganda. So ito naman po mga kabisland, uh, ito good for investment talaga to kasi syempre uh, sa ngayon mura kasi binibigay ng uh, seller, ano po. Pero ito po ay titulado. Ano po, titulado po itong property na to kaya wala naman pong problema. Yan, so kaya lang syempre uh, dahil mura, dahil nga po yung kalsada is ongoing pa lang po yung pag-construct, kaya mura po binebenta ng seller. So medyo may edad na rin kasi. So sa mga kabisland po natin dyan na naghahanap ng for investment, ano po, tapos the same time syempre uh, farm lot na din. Yan, so pwede nyo po itong uh, i-consider, ano, pwede nyo pong tingnan din pag nagustuhan nyo. Yan, so saka po natin i-transact. Maganda po dito mga kabisland. So sa kuryente, wala po ditong linya pa ng kuryente, ano. Wala pa siyang linya ng kuryente as of now. So tulad po ng mga nabili po, nabenta po namin na mga gantong lugar na malayo. So ang ginagamit po nila ngayon is yung solar. Ano po? So may battery lang po sila. Yan. Ganda po nito mga kabisland kung ito'y mainit, ano. So nagkataon kasi na tag-ulan po talaga dito sa Quezon Province. So ito po siya, no. Yan, mga bato na po yan. So pwede na po kayo dyan maglagay ng kiosk. Ano po dito sa part na to. Yan. Pwede kayo maglagay dyan ng mga kiosk. So para mayroon pong ano, ano, yan dito. Ang ganda po niyan dito. Po tayo mga kabisland sa itaas ng uh, property, ano. Yan, no. Kita po ninyo yung ilog niya, oh. Sobrang laki po ng ilog niyan. Yan po siya, oh.
Malaki po niya, ano. So kaya ideal na ideal na pwede pong gawing resort yan. Yan, so napuntahan po natin yung itaas ng property mga kabisland. Makita po ninyo, may papunta po ditong maliligo. Ano po? <laughs> Natimingan natin. So sikat na paliguan po ito dito sa Tagkawayan na mga kabisland, ano. Kaya talagang ang ganda po niya, no. Ideal na ideal talaga na i-develop gawing resort. Yan. Ito po siya, ang ganda ng background niya. Pero ito, hindi na po yan sakop ng property ha. Bale itong left, ito na lang left side po ng ano, ng ilog. So ang ganda po dito mga kabisland, oh. Ulitin ko po mga kabisland, ano. So kung gusto po ninyo makita itong property, ah, uh, kailangan po uh, mga medyo mataas po yung sasakyan po ninyo, no? Mga four by four, mga ganon. Yan. Yan po sila, oh, magpipiknik po sila dito. Yan. So nagkataon <laughs> lang talaga na medyo maulan kasi nung mga recent days, kaya yung tubig po ay <clears throat> medyo malabo, ano po, ng konti. Yan. So, hello mga kabisland. So ito po ano, uh, ito po yung mga two hundred meters galing po dun sa ilog kanina. So ito po yung itsura niya, ano. Yan. So makita po ninyo. Ito po left and right po nitong daan na to ay property. Ano po, yan. Ito po siya, oh, yung daan yan. Property pa po yan, left and right na yan. So ito lang po yung part na to na medyo masukal sa ngayon kasi uh, hindi pa po nila ino, ano eh, hindi pa nila nilil, nalilinisan. So bali ito kasi yung isa sa mga naglilinis dito. So bali ito po siya, yung itsura niya mga kabisland. Uh, ito yung malinis, ano. So pantayan naman po yung property mga kabisland, even po dito sa part na to, pantayan po yan. So sa ngayon kasi nag-uuling po sila. So karamihan po kasi dito mga hardwood saka mga softwood na pwedeng ulingin, ano. Yan, tulad po nito, inuuling po yan. Yan, madami po siya, ano. So ganyan po yung mangyayari niyan mga kabisland pag ito po ay yung uh, naging halimbawa ay na ganyan din, ano, nauling din. Yan. So sa uling naman po syempre dito kasi uh, hindi pa naman yung ibang tao kasi dito, mga ibang pamilya, hindi pa naman uh, ganun uh, karon na walang masyadong income, ano po, na pambili po ng mga sa gasol, ano po, na sila yung iba nag-uuling pa lang din, nag-uuling pa din. So kaya ito po, pwede niyo gawing business din po yan, yung uling dito, ano. So from dito sa property, yan, so sa uling, so usap na lang po kayo kung yung hatian, ano po. Kung makita po ninyo mga kabisland, no, ang lalaki po ng puno dito. Ito, yan. Ano po, yan, ang laking puno po niyan masyado. Kasi ito po siya, ano, itong puno na to. Ah, santol po ito mga kabisland, ito. Puno po ng santol. Itong malaki na to. Tapos sabi po ni Kuya, ano po, yung ah, naglilinis po dito. So madami daw po dito mga fruit trees tulad ng lansones, may mga rambutan. Ano po, kaya maganda rin po dito.
So sa nyog naman po, nasa four thousand daw po yung na-harvest dito na nyog. Kaya okay din naman po, ano. So maganda at sa nyog, sa uling, so pwede kayong kumita din sa mga bungang kahoy. Yan, tulad po nito. Ito, malaking puno din po ng santol. Yan, oh, nakita nyo yan. Yan, napakalaki. Ang lalaki po ng puno dito mga kabestland. Ano? Yan. So santol, mga bungang kahoy, mga lansones, rambutan, may mangga. Yan, kompleto po yan. So ang maganda naman po nun, pinipili lang naman po nila yung mga puputulin, ano, yung gagawing uling. Yan, yung mga hindi mausok. Yan, flatland po ito mga kabestland, ano? Kaya ang ganda. So sulit na sulit po talaga yung uh, pera nyo dito. Ano po? Yan to, ito tulad po nito, meron din po itong puno naman ng ano to, ng langka. Yung malaki na to. Yan, so mayaman sa fruit trees, mayaman po sa uh, tubig. Yan. Then mayaman po sa nyog. Yan. Ano po? So yan yung pwede ninyong pagkakitaan po dito sa property. Ano po? So ang kailangan nyo lang po talaga dito, uh, konting pasensya po dito sa daan. Kasi nga po siyempre uh, under construction kasi yung kalsada. Yan. Ganda po nito mga kabestland, ha, pantayan po siya. Ano po, kasama nga po pala namin dito yung kaibigan po namin na broker. Ano yan, si, siya po yung nag-aasikaso ng mga papers po natin sa lahat po ng nabibenta po natin na property. Kaya ang kagandahan po doon, ah, talagang ah, makakaasa po kayo, may assurance kayo na malilipat po sa name nyo, ano po, yung title. Yan. Yan po, karamihan po talaga dito mga ano, mga bungang kahoy tulad po nito. Ano, mga santol, ang dami. Tapos langka. Yan po yung loob niyan. Medyo makalat lang po. Pero yan po ay nililinisan nila pag nag-uuling sila. Kaso may mga ano talaga eh, pag nagpaparaulan po kasi mabilis tumubo yung uh, yung mga damo. Ah, ah, ganyan po siya. Oh. Pantayan naman po siya. Yung loob. Ano, pantayan. So ang frontage po nito, uh, more than three hundred meters daw. So left and right ng kalsada. Ano po. Magandang araw po. Yan, may mga chisa. Yan sila yung mga ilan sa mga nakatira po dito. So may mga kabahayan naman po dyan sa unahan po na yan, ano mga kabestland. Ito, ang dami po nito, mga bungang kahoy po ito. Halos lahat po, ano, may mga mahogany, ang daming mahogany din ito, may mga uh, kakao, ano po. Yan, oh, dami. Yan po yung ano pala, oh. Home, ang grabe, ang dami po nitong ano, ang daming lansones sa kapwa, ano, rambutan. Yan po siya, oh. Ang dami, oh. Lalo pa daw po nun sa loob niyan, mga santol, maliliit pang santol, meron din. Ano po.
So ilalagay ko na lang po dito sa, ayan, may pili, yung basyad kung tawagin. Ilalagay ko na lang po dito sa uh, video yung breakdown kung ilan po yung mga fruit trees, anong klaseng fruit trees ang meron po dito sa property. Kasama po natin si Sir Jeff. Ano ba? Ganda po nito mga kabesland. Po natin mga kabesland yung uh, loob ng property para makita nyo na malapitan, ano. Yan. Ay, ayan po, ito tulad nito, itong kulay puti na to, pili po yan. Basyad, itong mga puti na to. Ito pa ano. Yan. So may rambutan, lansones. Ano po? Ah, halo-halo na po kasi dito mga kabisland. Kakatuwa lang kasi siyempre ah, ito po kasi halos hindi pa masyadong basta ano, parang virgin forest po ito eh. So ibig sabihin yung mga gawa ng ibon, ano po, mga buto nun, yan. Yan. Kita po ninyo, ang ganda, dami. May kamyas, ano po, kompleto pa po sila dito. Yan, iba't iba, halo-halo na po siya dito ng mga uh, tanim. Mahogany, ang ganda po. Medyo makalat lang nga po mga kabesland, ano. Pero pag nalinis po yung ibaba na yan, ano, makita po ninyo, napakaganda niyan. Sa nyug naman po ito, four thousand po ang naaando po nila dito. So may malaking puno po ng mangga. Ano pa po? Yan, so ito po mga kabesland, ano, yan, makita po ninyo, puro pili. Ano po? O yung mga kulay puti na po yan ang katawan, ano, mga pili po yan, o yung basyad dito sa ano. Pantayan po ito mga kabesland, tingnan niyo. Dito po ano, halos karamihan ay ito, uh, mga fruit trees talaga siya. Ito siya, ano, may, may mangga. Halo-halo po ang ano dito mga kabisland. Halo-halo na ang bungang kahoy. Siguro po ito mga eighty percent siguro po yung pantay po nito kung tutuusin. Then twenty percent po, slightly lang po yung pagka-slope niya. Yan, yung malapit lang po yun dun sa ano, sa ilog. Yan, makita po ninyo may mga star apple. Ito po mga ano po ito, mga mahogany. Yan. Yung mahogany po mga kabesland, meron pong maliliit, tapos may mga ganito kalaki, tapos may mga kasing laki na po ng hita. Ito po, mga mahogany po ito lahat. Itong maliliit na to. Kaya kung bibilangin po yan, madami po yan, ano. So ilalagay ko naman po yan dito sa screen mamaya, uh, pag-edit ko kung ilan po yung total po niya na mahogany, ilan po yung total na mga tanim. Ang tatanungin po natin yung may-ari. Ayan po siya, oh. Sobrang dami po nito. Mga mahogany po yan, mga tuwid na to.
So doon po tayo galing kanina sa loob doon. Ano, yung madaming gulay, madaming prutas. Ito po yun, oh. Mga mahogany din po ito. Malalaki na to. Yan. Mga straight na po yan, mga mahogany yan. Malaking puno po ng mangga. Ito. So may naglulukad po dito ngayon sa loob ng property. Ito po siya, ano, naglulukad sila ngayon. So buo ng nyog. Binubuo nila yung nyog. Ito po yung ano, lukadan. So ito po yung mga klase ng nyog dito. Ano, so saktong-sakto lang din po yung ano nila, yung ano, taas po ng ano niya, no, ng nyog, ng niyog. Kaya maganda at mapapakinabangan. Ayan. So ito po, dito pa lang may mga pili na, ano po, may mga langka, dami, iba-ibang klase. Puro pili po dito. Mga pili dito sa may part na to. Tapos may malaking puno na naman ng uh, mangga. Yun po, puro mangga na po dun mga kabislan sa part na yun. So dito po mga kabislan, kung kayo po ay makakabili po nito, so tutukan lang po ninyo ito na talagang malinisan, ano. Yan, so kung sino man po yung uh, naglilinis po dito, nag-uuling, yun pwede naman po naglulukad, uh, pwede naman pong sila din yung kunin po ninyo na caretaker, ano po. Kasi sila po yung mas nakakaalam yung mga ng property natin dito. Yan, sobrang ganda po niya, no. Ganda. Mga five to ten years from now mga kabisland, so lahat ng mga nakikita nyo po itong mga mahogany nito na maliliit na yan, lahat po yan mapapakinabangan nyo. So ito talaga ay for investment, ano po. Yan po yan, ah. Solid, ayan, mga ano po yan, ha, mga bungang kahoy pa yan mga kabisland, oh. Bata na nag-iigib ng tubig, ano. Anong igiban nyo ng tubig dito?
Bukal po.
O bukal, ma, hindi naman ano, okay naman ang lasa. Hmm, ano. Saan yung nakalagay? Doon sa may sa, malay ilog?
Apa, malaki po yan eh.
Ah, mal malaki yun? Hindi naman natutuyuan pag mainit.
Yan.
Hmm. Tapos pagdating sa kuryente, anong ginagamit nyo dito? Ah, wala pang kuryente dito. Ah, okay. Sige, thank you. So, ayon po dun sa mga, ayan, mga bata dito nag-iigib. So, may bukal po dun sa malapit sa property na pinagkukunan ng tubig. Yan. Ano, so, yung kagandahan po nun, siyempre, fresh water talaga, yung mineral, <laughs> yung talaga ang tinatawag na mineral water kasi di pa siya uh, purified. Ano po?
So kung gusto po ninyo makita itong property mga kabestland, so pwede po kayo magpa, mag-set ng uh, tripping, ano po, yan, message lang po kayo sa aking YouTube channel and sa Viber and WhatsApp, then sa ating uh, Facebook account, pwede po kayo mag-direct message doon. Yan. So napakaganda po nito. So konting develop lang yan mga kabestland, oh. Ang ganda na po nito. So yung kalsada po, ano, yung daan, ganito po siya. Mga naglabas kasi yung mga bato na ganito simula nung magparaulan ng dire-diretso dito. Pero ang maganda naman po at ang mabilis yung development, ang laki po ng kalsada na ginagawa dito. Yan, tulad po nila, oh, yan, magpipiknik yan mga yan. So patunay lang po na talagang dinadayo po itong property. So pagdating naman po sa safety pala mga kabestland, uh, halimbawa dito sa property, so safe naman po dito mga kabestland kasi doon po sa dinaanan natin, uh, mga four kilometers siguro po yun, ano, estimate ko mga four kilometers yun mula dito sa property. So meron po dong ano, meron po dong uh, sa mga sundalo, ano, yung ano ng sundalo, headquarters ng mga sundalo. Yan. So kaya safe na safe naman po dito. So lagi daw din din dito nagro-roving yung mga sundalo dito, nag-iikot. Hanggang dito na lang po tayo mga kabestland. Uh, ingat po sa lahat and God bless po.